Okay, okay. Move on tayo. Yung kaninang pinag-usapan natin, no, nang dahil daw sa fake news, ay uh, yung uh, S M N I iimbestigahan sa Kongreso. Pasok.
Pinaimbestigahan sa Kamara ng isang mambabatas ang prangkisa ng T V station na Sonshine Media Network International o S M N I na itinatag ni Pastor Apollo Quiboloy. Dahil po yan sa mali at mapanira umanong ulat ng network laban sa House Speaker. Nakatutok si Tina Panganiban Perez. The session's called.
Ah, grabe. Spoiled na spoiled talaga yung House Speaker. Spoiled na spoiled, ah. Bakit kaya kayo mga taga-Congress, hindi nyo sabihan yung House Speaker nyo? Alam, alagang-alaga nyo siya. Sabihan nyo rin siya pag mali na yung ginagawa niya. Halimbawa, yan, yung pamamalengke niya nung nakaraan. O sabihan nyo siya na, uy, Speaker, dahil mo mga pipirmahan ng mga batas dyan na ipina, ipinasa namin, ba't hindi mo kaya aralin yung mga yan? Para may silbi tayo, hindi yun namamalengke ka. Oh, ah, nagkakating classes kayo ni Tulfo, ah.
Sa privilege speech ni Quezon Representative David Suarez, pinasisilip niya sa Kamara ang prangkisa ng T V station na S M N I o Sonshine Media Network International.
Dave, sino ang nakakilala dyan sa congressman ng Quezon na si Suarez? O, sigurado ko, sigurado ko magagaling kayo. O, sigurado ko magagaling kayo. So, may nakakakilala sa inyo tungkol dito kay Suarez. Ilabas nyo na. Hindi ko kilala yan eh.
Ito ang T V station na itinatag ni Pastor Apollo Quiboloy, kilalang spiritual advisor ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Inalmahan ni Suarez ang inilabas na ulat ng S M N I.
Hindi, kasi tingnan mo ha, tama naman kayo eh. Okay, may sa tingin ninyo may nilabag yung ano, yung uh, S M N I. So kailangan imbestigahan na kagad ng Congress. Bakit hindi nyo muna ano, hindi nyo muna ilapit yan sa M T R C B? Di ba M T R C B ang may ano niyan? Ang may saklaw sa mga yan? Ano ba ibig sabihin ng M T R C B? Uh, media, T V, whatever. Ayun nyo nga dyan, yung mga may Google. Wala na akong time mag-Google ba? M T R C B, ano ibig sabihin? Di ba meron, di ba nga, katulad nyo, sila Vice Ganda. Di ba yung anak ni Tito Sotto, si Lala Sotto yung uh, nagpa-suspindi sa kanila. O merong ganun eh. Merong mga tawag dito. May mga ahensya na dapat nagbibigay muna ng sanction. Bakit kailangan yung, ayun, may N T C pa daw. National Telecommunication Commission. O tingnan mo ha, bakit nyo iimbestigahan agad sa Congress? Bakit hindi muna natin hayaan na mag, um, alam mo yun, umi- gumana yung sistema at yung proseso? O di sana, meron na lang isa sa inyo, Congress, ng Nagpetisyon, uh, nagpasa ng sumbong sa ano, ayan oh. M T R C B, Movie T V Regulation Commission Board. Ayan na yun, oh. Bakit hindi natin muna isumbong dyan tapos pabayaan natin na mag-imbestiga muna yung M T R C B o yung N T C o yung kung sino man? Bakit kailangan na bakit na kailangan na Congress kagad, hearing kagad, tapos uh, ano kagad, iimbestigahan nyo kagad? So kung halimbawa, uh, mali nga yung uh, sinabi nila ka Eric. So anong gagawin nyo kanila ka Eric? Ikukulong nyo dyan sa korte? Ay sa Congress? Anong gagawin nyo sa S M N I? Tatanggalan nyo ng prangkisa? Ganun ba yon? O di ginawa nyo na naman pang hostage. Ginawa nyo, ay mali. Ginawa nyo na naman pang blackmail yung uh, inyong kapangyarihan dyan sa Congress na magbigay ng prangkisa. O mali yan, mali yan sir ha. Pinakamaganda siguro sana, pagganahin nyo muna yung sistema, huwag nyong binabypass. O halimbawa yan, may sinabing masama sa congressman mo, sa boss nyo. O sino ba ang ano, dapat na magkastigo unang-una sa lahat sa S M N I kung may mali silang nagawa? O yan, yung mga M T R C B, N T C, kung sino man. Imbestiga kayo kagad ng imbestiga. Eh, si Michael Mann, hanggang ngayon, di nyo pa nakikita. Di nyo pa nakikita yung mga smuggler. Hanggang ngayon, hindi nyo pa nahahanap yun. Ay, grabe ang Congress. Wala na ba kayong trabaho? Wala, wala na kayong, uh, ano na, punong-puno na ba kayo ng mga batas na naipasa? Para pati yung mga ganitong uh, report, ipatulan ninyo. Nasa posisyon kayo eh, nasa pwesto kayo. Kung ayaw nyong maano kayo, kung ayaw nyong mapulaan kayo ng mga tao na nagbabayad ng buwis, kung ayaw ninyo na kayo ay sitahin, wag na kayo mag-congressman, mag-housewife na lang kayo.
Na gumastos daw ng one point eight billion pesos si House Speaker Martin Romualdez sa mga biyahe nito.
Ang tanong, is it true? Did they even care to validate? We are all public officials.
Ayun, eh di maganda, wag kayo mag-investigate. Eh di maganda, i-demanda nyo sila ayon dun sa kanilang paglalabas ng kanilang expose na walang basihan. O hindi ba? Ganun dapat. Oo, mayroong nakakasaklaw ng ano dyan, ng uh, kung paano bibigyan ng sanction yung mga yan. May mga uh, tawag dito, pwedeng magdinig ng issue na yan. Bakit kailangan kayo? Bakit kailangan kayo mag-investigate na naman?
Gastos na naman na yan. Pera ng taong bayan yan. Uubusin nyo na naman sa kakahiring-hiring nyo dyan.
And we are all open to criticisms and public opinion. And unfortunately, open to fake news. At ito pong pinalabas ng S M N I, isa po itong fake news. Hindi po ito totoo.
Sa isang pahayag, pinabulaanan din ni House Secretary General Reginald Velasco ang inere umano ng S M N I. Ang bahagi ng pahayag ni Secretary General Velasco, binasa rin ni Suarez sa plenaryo.
Let me be unequivocally clear. These claims are not only baseless, but are blatant attempt to spread misinformation and defame the speaker's character.
Yes. Alagang-alaga nyo naman si Speaker. Ayaw nyo naman na sasabihan si Speaker na uh, simple lang yan. Sabihin lang naman ni Speaker, that's not true. Katulad din, <laughs> ang dami ng mga ibinato kay Speaker lately, ha? Binato kay Speaker na siya yung nagdi-divide sa unity. Mang sabi niya, it's not true. Sinabi ni, ano, ni Roque na siya ang uh, nagbigay ng basbas diyan sa Makabayan, blah blah blah, may sabwatan. Ang ano, ang uh, Congress, ang uh, House of Representatives at ang Makabayan. Anong sinabi ni Romualdez? That's not true. Oo, uh, he's entitled to his opinion, but uh, I'm gonna say it's not true. Simple. I-deny lang naman niya yan. Eh. Ba't kailangan mo pang gamitin yung oras mo para lang sumipsip kay congressman? Oh, hindi ba? O, kayo talaga, masyado kayong mga balat sibuyas. Ma- alam mo, mas nasasaktan pa kayo kaysa kay Romualdez. Makapal lang apog nun. Hindi nyo na kailangan ipagtanggol yun. Kahit nga hindi niya trabaho, ginagawa niya eh. Huwag ka nang sumipsip. Puro kayo mga sipsip dyan.
Sabi ni Suarez, dapat bawiin ng S M N I ang inilabas umano nitong ulat.
Ang statement mula sa ating We demand immediate retraction and apology from those spreading those fake lies. Furthermore, we are exploring other options to hold accountable those responsible for this smear campaign.
Ang privilege speech ni Suarez ay inirefer sa House Committee on Rules para sa kaukulang aksyon.
I stand before this august chamber and collective privilege.
Ang House Committee on Legislative Franchises, iimbestigahan na raw ang issue sa Huwebes. Sinisikap pa ng G M A Integrated News na kunan ng pahayag si Speaker Romualdez.
Grabe. Alam mo, hindi si Bongbong Marcos ang spoiled. Nagkamali si P R R D kasi nung dati sinabi ni P R R D na B B M is spoiled, hindi. Feeling ko ang spoiled si Romualdez.
Oo, parang ayaw nilang mapapawisan. Palagay ko may tiga-suklay pa to dyan. Kaya lagi naka-brass up yan. Eh, totoo yun. Eh, ganito, gawin ninyo. Uh, Ka Eric, ikaw naman may kasalanan yan. Ikaw naman yung naglabas do expose na yan. O di kung totoo yung expose mo, ikaw na lang magpunta sa Congress. Sabi mo, ako, ako na, ako nang ano ninyo. Idadamay nyo pa yung buong show. Ang ganda-ganda ng mga inaabangan namin dyan sa S M N I. Walang hiya, hindi lang na, actually yung ang show nyo ni Badoy, hindi nga pinapanood dyan. Ang inaantay, ang inaantay dyan, yung si, ano, si Sal Panelo, yung dalawang magaling na reporter na yung mga bagets. Imbis na may napapanooran tayo ng matinu-tinong balita, we. Ito naman kasi si Ka Eric, bira ng bira, wala namang ebidensya. Ayan tuloy, nakahanap sila ng butas. O pagkatuluyan kayo nawala, paano na?
At ang pamunuan ng S M N I. Para sa G M A Integrated News.
Ako, Diyos ko. Kaya, kayong mga ano ha, kayong mga nasa S M N I, o Badoy at saka si Ka Eric, magsorry na kayo.